Sinong nakaranas nito guys? Yung sumasabak sa ano ba? Sumasabak sa follow for follow at saka count me in. So, may iba talagang sumasabak sa count me in guys at saka sa follow for follow na hindi nagpa-follow back. Ganito ang nangyari guys. Based sa aking experience. So, ang nangyari kagabi, follow ako ng follow, tapos may nag-comment. Nag-comment na, ah, follow, try my speed. So, tiningnan ko yung ano niya. So, pinuntahan ko yung profile niya. Tapos, pinalo ko. Tapos, nag-comment siya doon sa ano ko guys, sa, sa, sa post ko. Pero, akala ko nag-follow na siya. So, pinabayaan ko. Ngayong umaga ko, tinignan ko, hindi siya naka-follow sa akin. Tapos, pinuntahan ko ulit yung bahay niya, yung, yung, yung profile niya. Doon ko nakita guys, swapang. Kasi ang nangyari guys, wala siyang zero following siya. Ibig sabihin, hindi siya, hindi siya nagpa-follow sa mga, sa mga na, na gusto lang niya magpa-follow siya sa, sa page niya, pero siya hindi siya nagpa-follow back sa atin. Swapang, di ba? Tawa, ang tawag ko dyan, swapang. Nag, nagpursige tayo na maka-follow at saka pina-follow back tayo sa iba. Pero may, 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 may siraulo talaga na gano'n ang ugali guys, no? Yung puyat na nga tayo sa, kaka, sa kakahanap ng followers para lang madagdagan yung followers natin. Tapos siya, easy lang. So, ang ginawa ko guys, kaninang umaga, eh, inaano ko siya guys, ay, tawag dito, eh, ina-unfollow ko at saka binablock ko kasi para saan pa ba yun? Hindi naman siya lumalaban ng patas, di ba? Dito sa Count Me In guys, parehas tayo na ano, nangangapa sa followers at saka sa viewers natin. Tapos sila easy lang sila. Anong tawag doon, ano pa? Gusto lang nila i-follow sila tapos sila thank you na din. So, pa, yung yung balik sa atin, thank you lang. No, hindi pwede yun.